Ang nilalaman ng ating video.
<laughs> Open it.
Able to sleep.
<laughs> It stinks, y'all.
It washed up. It's
Oh!
Mula sa peligro na nangyari sa mag-iina sa riles ng tren, ang nakakakilabot na pagsuot ng lalaki sa maliit na bintana hanggang sa aswang sa itaas ng barn, naririto ang 8 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang makapigil hiningang video na ito ay kuha naman sa isang CCTV footage sa may riles ng tren sa Jakarta, Indonesia. Sa Indonesia, kagaya din sa Pilipinas, ang paggamit ng motorsiklo ay isa sa pinakamadali at kombinyenteng paraan upang makarating sa paroroonan. Samantala, habang binabagtas naman ng motorsiklo na ito ang riles ng tren, na kung saan ay makikita ang sakay nitong dalawang babae at isang bata, dito ay makikita na tila ba hindi makaahon o naistak ang kanilang motor sa pinakariles ng tren. Pagmasdan ninyong mabuti kung ano ang susunod na mangyayari. Makikita sa video ang naistak na motorsiklo sa riles ng tren, sinubukan nilang maitawid at makaalis sa riles subalit hindi ito naging matagumpay marahil sa bigat nilang tatlo. Nang makita naman nila ang paparating na tren ay nagsibabaan sila upang makaiwas sa paparating na kapahamakan. Makikita din na sinubukan pa nilang hilahin ang motorsiklo upang maisalba pa ito sa paparating na tren subalit huli na ang lahat. Dito ay makikita din sa video ang pagsagasa at pagwasak ng tren sa nasabing motorsiklo dahil sa lakas ng impact nito dahil sa sobrang bilis ng tren. Ang grupo ng kabataan namang ito mula sa Seattle habang nag-e-explore gamit ang Randonautica app. Nang nakarating na sila sa gilid ng isang beach sa Seattle kung saan itinuro sila ng nasabing app. Nang bumaba na sila ng sasakyan ay bigla na lamang silang nakakita ng isang misteryosong suitcase sa baybayin ng beach.
Guys, we found a suitcase at the beach.
Gabby, go. I'll hold your stuff.
I don't know.
<laughs> Bro.
I was just looking down.
<laughs> Wait, open it.
Me and Penny were like, we're not gonna find nothing.
<laughs> Open it.
Able to sleep.
<laughs> It stinks, y'all.
It washed up. It's
Oh. <gasps> Oh.
Sa kanilang pagbukas sa nasabing suitcase, dito ay tumambad sa kanila ang napakabahong amoy kaya naman agad silang kinutuban at nakaramdam ng pangamba kaya naman agad silang tumawag sa pulis.
Found a suitcase on the
At dito nga ay mas lalo silang kinalibutan sa mga sumunod na nangyari. Matapos dumating ang mga pulis at magsagawa ng investigasyon, dito ay nakumpirma na ang nilalaman ng misteryosong itim na suitcase ay isang bangkay ng isang tao. Ang pangyayaring ito ay 100% totoo at hindi fake o scripted na video lamang. Sa katunayan, matapos ang pagkakatuklas nila sa nasabing bangkay sa suitcase, ito ay naibalita sa iba't ibang reliable news outlet. Ang kinalabasan ng paggamit nila sa Randonautica app ay hindi maipaliwanag at nananatili pa ring misteryoso dahil sa nakakakilabot na resulta nito. Ang video namang ito ay nakuhanan ng CCTV camera na nakalagay sa guardhouse na nasa gate ng isang subdivision sa Austin, Texas. Ayon sa mga gwardiya, isang gabi habang nagsasagawa sila ng pagpapatrol sa nasabing lugar, habang binabagtas nila ang kalsada sa isang street, ay bigla na lamang silang nakakita ng dalawang maliit na bata na paparating sa harap mismo ng kanilang sinasakyan na kotse. Upang maiwasan na masagasaan ang dalawang bata, dito ay kinabig nila ang manobela at binangga na lamang nila ang kanilang kotse sa isang bahay. Subalit ang nakakapagtaka at hiwaga pa dito, ay wala naman talagang bata sa kalsada ng mga oras na iyon. Ang buong pangyayari ay nakuhanan ng CCTV camera ng subdivision. Panoorin ninyong mabuti. Makikita sa video ang biglang pagsulpot ng dalawang misteryosong figure na naglalakad sa gitna ng kalsada. Subalit makalipas lamang ang ilang sandali bago pa man sumalpok ang kotse ay bigla naman din itong naglaho na parang bula mula sa hangin. Ayon pa sa dalawang gwardiya, nakakita sila ng dalawang bata na nasa kalsada. Dala ng kanilang pagkagulat at panik sa pagsulpot ng dalawang bata, ay nawala na sila ng kontrol sa sinasakyan nilang patrol vehicle. Ang mas nakakakilabot pa dito, dito ay napag-alaman ng dalawang gwardiya na mayroon palang dalawang bata na sinawing palad na namatay dahil nasagasaan ng isang kotse sa nasabing kalsada din na yon. Nakuhanan nga ba ng CCTV camera ang dalawang hindi matahimik na kaluluwa ng bata dahil sa malagim nilang sinapit? Kayo na ang bahalang humusga.
Si Mandy na nakatira sa isang magubat at liblib na lugar kasama ang kanyang dalawang anak na lalaki, ay palaging nakakaranas ng kakaiba at nakakarinig ng misteryosong tunog at ingay na nagmumula sa kanilang likod bahay. Upang malaman kung ano at saan nagmumula ang misteryosong tunog at ingay na ito, dito ay naglagay siya ng mga CCTV camera sa loob at labas ng kanilang bahay at bakuran. Isang gabi, dito ay may nakuha ng movement ang kanilang CCTV camera dahilan upang maalerto si Mandy sa bagay na ito. Panuorin at pakinggan ninyong mabuti kung ano ang nakakakilabot na may re-record ng kanilang CCTV camera. Bagamat walang visible na nakuhanan ng camera, dito ay natakot at kinilabutan naman si Mandy sa kanyang narinig na mga sipol at nakakakilabot na tunog o boses mula sa dilim. Makalipas ang ilang araw, isang gabi naman habang wala si Maddie sa bahay kasama ang kanyang mga anak, dito ay nakareceive siya ng notification o alert na nagmula sa kanyang ring doorbell camera. Maririnig sa video ang nakakakilabot na pagkatok at ang nakakatakot na pag-scratch nito sa pintuan, kasunod pa ang nakakatakot na boses na nagsasabi na buksan ang pintuan. Ang pangyayari ay mas lalong naging mahirap at nakapagpakaba kay Mandy matapos makaranas ang mga ito ng kababalaghan mula naman sa loob ng kwarto ng kanyang anak.
I gotta change it. It's all wet. Back. Maybe I have to. It's all wet, sweetie. I'm sorry. You get your pants. Pants. I know, Mama's mean. I know. I tried giving you the bubbles. You didn't take the bubbles. Now you have nothing for bubbles. No bubbles for boy now. No bubbles for you now. I'm not giving you bubbles now.
Ay. Gusto mo mabago pa
I'm just getting another bottle.
Matapos naman siyang lumabas ng kwarto ng kanyang anak, dito ay maririnig ang nakakakilabot at mahinang boses ang nagsabi ng, "I see you" at ng salitang, "You're mine now." Matapos ang nakakatakot na boses na nai-record ng camera sa loob mismo ng kwarto ng kanyang anak na lalaki, lumipas naman ang ilang gabi, dito naman ay may nakakatakot na may record ang kanyang camera mula naman sa bintana ng room ng kanyang anak. Pagmasdan ninyong mabuti. Ang mga pangyayari ay lalong nagpakaba para kay Mandy matapos makuhanan ng kanilang CCTV camera ang isang ghostly pale face o figure na animoy sumisilip at tangkang buksan ang bintana ng room ng kanyang anak habang ito ay natutulog. Ang mas nakakatakot pa dito, ang room ng kanyang anak na lalaki ay matatagpuan mula sa second floor ng kanilang bahay. Dahil dito, ay lalong nagpaigting ng seguridad si Mandy upang mamonitor nito ang kababalaghang nangyayari sa kanyang tahanan na posibleng magpahamak sa kanyang mga anak. Makalipas lamang ang ilang araw, dito ay may nakakagulat at nakakatakot ang nakuhanan ng kanilang outdoor camera. Dito ay makikita ang isang undistinct figure na mula sa itaas ng kanilang bubungan na nakapwesto sa bintana ng room ng kanyang anak na lalaki. Ang mas nakakatakot pa dito, sinasabi ni Mandy na nagsimula ang nilalang mula sa isang shadow figure pagkatapos ay naging human figure na ito matapos makaakyat at pumwesto sa harap ng bintana ng kanyang anak na lalaki. Dala na ng kanyang matinding takot. Dito ay tumawag na siya ng pulis upang humingi ng tulong.
911 caller has been informed that you will likely be making entry through that back door Use all
Bagamat nakatawag na siya sa pulis na agad namang rumesponde sa kanilang bahay. Matapos halughugin ng pulis ang buong bahay at bakuran, dito ay wala namang nakita ang mga pulis. Simula noon ay tanging siya na lamang ang gumagawa ng paraan upang masiguro nito na mababantayan ang kaligtasan ng kanyang mga anak, lalo na at nalaman niya na ang tina-target ng nilalang na ito ay ang kanyang mga anak. Sinasabi din ni Mandy na wala siyang kasamang iba sa kanilang tahanan na pwedeng makatulong na magprotekta sa kanyang mga anak. Nag-viral naman ang video na ito mula sa bansang Russia, na kung saan, ang isang bilanggo na ito na nasa isang temporary detention center ay nagawang makatakas matapos itong magkaroon ng pagkakataon na makasalisi sa mga pulis sa pamamagitan ng pilit na pagsuot ng katawan nito sa isang maliit na bintana ng isang kainan doon. Panoorin ninyong mabuti. Si Restam Shakrutdanov na may kasong theft, ay nagawang palusutin ang buo nitong katawan sa isang maliit na bintana ng kantin na matatagpuan sa Izberbash Temporary Detention Center. Sinasabi na nakalaan lamang ang napakaliit na bintana na ito para lusutan lamang ng pagkain o serving food. Ayon sa mga pulis, mga alas 4 ng madaling araw, ay tuluyan ang nakatakas ang suspect at ang nakakakilabot na paraan ng pagtakas nito ay nakuhanan ng kanilang CCTV camera. Hindi na ipinakita ang sumunod na karugtong ng video dahil makikita dito na wala nang saplot ang lalaki. Ang video namang ito na mula naman sa TikTok, na kung saan, ay masasabing hindi ito nabibilang sa paranormal, subalit mamamangha kayo sa tamang tiyempo ng pangyayaring ito. Panoorin ninyong mabuti. Makikita sa video ang paghulog ng lalaki sa isang bote ng Coke na agad namang tumalbog mula sa sahig na perpekto namang napunta at bumalik mula sa isang shelf. Ang mas kinagiliwan pa ng mga viewers dito, ay hindi man lamang kinuha muli ng lalaki ang Coke, sa halip ay ngumiti na lamang ito at nagpatuloy ito sa paglalakad habang nakangiti. Marami naman ang nagsasabi na isa itong halimbawa ng isang perfect coincident caught on camera na nakita ng buong mundo. Sinasabi naman ni Lovey Ethan na madalas siyang makarinig ng kakaibang tunog at mga ingay na nagmumula sa hindi malaman na mga creature sa loob ng kagubatan na malapit lamang sa kanilang tahanan. Isang gabi nang makarinig siya ng napakalakas na ingay na nagmumula sa kakahuyan malapit lamang sa kanilang bahay, ay agad niya itong pinuntahan kasama pa ang isa niyang kaibigan upang mag-imbestiga at malaman ang pinagmumula ng misteryosong ingay na ito. Sa kanilang pagpunta sa loob ng kakahuyan, dito ay may isang bar na halos 100 talampakan lamang ang layo mula sa kanilang bahay.
Nang makarating sila sa nasabing barn, dito ay may mangyayaring hindi nila inaasahan sa kanilang pagpasok dito. Pagmasdan ninyong mabuti kung ano ang kanilang matutuklasan. Maririnig sa video ang malakas na pagbagsak ng isang bagay buhat sa flooring. Nang tumingin si Lovey Ethan mula sa itaas kung saan nanggaling ang bumagsak na bagay, dito ay laking gulat at takot nila nang makakita sila ng hindi ma-identified na pale creature na may umiilaw na mga mata na nakatingin pa sa kanila. Dahil dito ay agad silang tumakbo ng napakatulan papalayo ng nasabing barn. Ayon kay Lovey Ethan, magpahanggang sa ngayon ay wala pa rin silang idea kung anong klaseng creature ang nakuhanan nila ng camera. Ang video namang ito na unang in-upload sa Reddit na may title na Demon Shadow Person Alien or Something Else, na kung saan ay agad itong nag-viral at pinagdebatihan ng mga viewers. Ayon pa sa nakalagay sa ipinost ng uploader, "My friend's mom sent this to me. A few nights ago while watching TV she saw something at her front door. Upon closer inspection it appears to be a dark face with glowing eyes. She got this on video and I have had trouble sleeping since because I don't live too far from where this was." Ayon sa uploader, ito ay nakuhanan mula sa Belding, Michigan at kanya itong ipinost upang makakuha ng kasagutan sa kanilang mga katanungan.
Makikita sa video ang pares ng mga mata na nanlilisik at umiilaw mula sa dilim. Ang mas nakakatakot pa dito, ang mga mata ay direktang nakatingin sa kumukuha ng video. Subalit ang malaking katanungan dito, ay ano ang nilalang na yon? May mga nagsasabi na isa itong alien, may nagsasabi din naman na baka isa lamang itong bear. Ayon pa sa follow-up post ng uploader, the next day she looked for tracks in the snow only to find that the snow was completely undisturbed and it hadn't snowed that night, so they couldn't have been covered by snowfall. They can't be vehicle headlights because they have a long driveway away from the road. Any night of the road would be completely obscured by thick trees anyway, as they live in a densely wooded area. Dito ay marami namang nagtanong na bakit hindi nito tinanlawan ng flashlight ang nasabing nilalang o di kaya ay buhayin ang kanilang ilaw sa labas. Ngunit mas marami ang natakot at kinalibutan sa kanilang nasaksihan at napanood. Kayo, ano naman ang masasabi nyo kung anong nilalang ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.